Three ingredients lang, makakagawa ka na ng ganito kasarap na puto seko. Ang puto seko ay isa sa mga cookies na napakadaling gawin at konti lamang ang mga ingredients na ating kailangan at talaga namang melts in your mouth ang sarap nito at pwede nyo rin po itong pagkakitaan. Tara, umpisahan na natin at dito sa ating mixing bowl maglagay lang ng two cups ng cornstarch. At sunod natin ilagay ang one fourth cup ng butter. At i-mix-mix lang po muna natin ito. At saka dahan-dahan natin ilagay ang three fourth cup ng condensed milk para hindi tayo mahirapan sa pagmix. At i-mix-mix lang po natin itong mabuti. Lagyan na naman natin ng condensed milk. Hanggang sa maubos natin sa paglagay ang condensed milk. Napakadali lang po nito gawin at kayang-kaya nyo rin po ito. Tuloy lang po natin ang pagmix hanggang sa maka-form tayo ng dough. Gaya nito. Ayan, at pwede na po ito. At hatiin na po natin sa tatlo itong ating dough. Optional lang po ang paglalagay ng food flavor. Depende na po sa inyo kung gusto nyo lagyan o hindi. Dalawa lang po ang lalagyan natin ng food flavor. Ang isa plain lang po. Maglalagay lang tayo ng strawberry food flavor at mango food flavor. Masarap kasi yung may nalalasahan tayong ibang flavor. Ayan, at ganito lang po ang gagawin natin. Kung nasa bahay ka lang at naghahanap ka ng ekstrang pagkakitaan, pwede mo gawin ito. Masarap din ito pang stock sa bahay, pang merienda ng mga chikiting at pambaon nila sa school. Gagamit lang ako dito ng cookie cutter para pantay lahat ang gagawin natin. Kung wala kayo nito, i-form niyo na lang ng pabilog at i-flatten ng konti gamit ang tinidor. Pero kung gagawin niyo ito pang business, mas maganda talaga kung pantay lahat para maganda tingnan at hindi tayo malugi. Kung wala kang oven, pwede rin po ito sa kawali. Sa recipe natin, hindi mo na problema kung wala kang oven. Pero sa oven ko po ito niluto, naubusan kasi ng gasol ang lola nyo. Ayan, at ready na po ito para ilagay natin sa ating cute na mini oven. At na-preheat ko na po pala ito. At lutuin lang natin ito ng one fifty degrees Celsius for twenty-five to thirty minutes. At ayan na po, luto na ang ating puto seko. Pag ganito na may iba-ibang kulay, gustong gusto ito ng mga chikiting. Milky din ito, kaya hinding-hindi nila ito tatanggihan. Masarap pag may iba't ibang flavor para marami kang opsyon. Mas masarap ito pag lagyan pa ng palaman. Ang dami ng version nito ngayon na mas pinasarap pa. Maraming salamat hanggang sa susunod po.